Bukod sa box office queen at homecoming queen, magbigay ng iba pang queen. Sandra.
Beauty Queen?
Beauty queen. Nandyan ba ang beauty queen? Siyempre nandyan ang beauty queen. Pero, Tyler, pwede mo pa makuha mas mataas, ha? Di ba may mga box office queen, may homecoming queen, may beauty queen. Magbigay ng iba pang queen, Kyler.
Ano kaya?
Oh, sayang, naabutan tayo anyway. Sandra, pass or play?
Play.
Tyler, balik muna tayo, Kyler. Babalik tayo sa inyo. Pancake, bukod sa box office queen and homecoming queen, magbigay ng iba pang queen.
Bikini Queen?
Bikini Queen! Nandiyan ba yan? Wala, Sam.
Banyo Queen!
Yon! Andrew E. Survey says. Dasuri.
Ako nasa utak ko lang yung Tapa Queen.
<laughs> Tapa Queen! Yun yung maanghang.
Yun yung maanghang.
<laughs> Nandyan ba ang Tapa Queen? Wala. Hori7on, ito makakahabol. Sandra, bukod sa box office queen, homecoming queen, magbigay ng iba pang queen.
Sexy Queen.
Oh, sexy queen! Why not? Nandiyan ba ang sexy queen? Wala rin. Marcos, kunin mo na.
This is gonna be it. Dancing Queen.
Tyler.
Come on, come on, come on. Multimedia Queen.
Multimedia queen. Winston.
Prom Queen.
Prom queen. Vinci, ano kaya isang tamang sagot lang ang kailangan natin?
Dancing Queen!
Dancing Queen! Nandyan ba ang Dancing Queen?
Tama yan, tama!
We'll see. Mga hindi nakuha, everybody number 6, please. Pops Fernandez, Concert Queen na naglaro na rito. Number 5. Prom Queen, sinuggest din ni Winston. Number 4. Drama Queen.
Drama Queen.
And of course, number 3, Drag Queen. Let's take a look at our scores. Ang All-Filipino Global Pop Group na Hori7on may 193 points. Sina Sam Oh at ang Team Seoul Sisters may 67 points naman sila.